San ka pa? Dito ka lang makita na nag-car wash sa ilog. Totoo ang inaala ko, nasusunog yung Crocs. Yan po si Edito, oh, si P B, pekengbombay. Nagko-content. <laughs> Yan po iba namin mga kasama, nakapila sa C R. Ito po yung kabuuan ng school, ng iba pang mga rooms nila. Yan, tingnan nyo po. Oh, papakita ko na rin nga, tingnan na natin ngayon. Uh, bilang nandito na tayo para makita nyo po kung ano yung kalagayan or kung ano yung itsura ng mga uh, classroom nila. Na kagaya nga na sinabi ko ay malayong malayo po sa mga nakikita natin sa Luzon or iba pang parte ng Pilipinas. Yan, oh. Yung desk nila gawa sa kahoy. Lupa pa rin yung sahig. Ayan, may pisara naman na blackboard. Pero obviously may mga leak. Ayan, oh. Basa. Ayan, oh. May mga papel pa ako nakikita. So this is really a very actively used classroom. Meron pa mga, you know, um, reading materials, I guess. Ito kami, dito kami natulog. We spent the night here. Pakita ko sa inyo kung anong itsura nitong classroom, no? So again, this is a bigger classroom. Uh, may mga desk and may table na gawa sa kahoy. And nag-tent lang kami dito. And dyan kami natulog. Share kami ni Jason dyan. Uy! Di, ililigpit na natin yan. Kasi alis na kami. So, yeah. Ito na yung sa...
Let's go, una-una na.
Oh, let's go na daw. Una-una na, na. So, hindi na kami nagtagal dito sa, sa Sitio Kapatagan. Ito po yung mga gamit namin. No? Meron kaming Skylab na inarkila. So, mga gamit namin nandyan. Dito isasakay pababa. Tapos mauna na po yan. Kami maglalakad na lang. We don't know.
Dong! Ahoy!
Bahala na.
Mama ni.
Ito ko.
Hello! <laughs> Ito po, ang community na nag-adapt sa amin. Hala, dito daw ako sa Skylab, sabi ni Peter Paul. Nakabidyo ka, nakabidyo ka.
Hindi, hindi. Nandito yun.
Saan ka? Hmm? Ay, sakay na. Confident.
Bye!
Sample!
Sampol, sampol.
Hindi, hindi. Ikaw sumakay. <laughs> Hindi ako marunong eh. First time. Sakay ka?
No, oh yeah.
Video.
Saan ako sasakay?
Paano upo dyan? Paano upo dyan?
Pwede nakahiga?
Upong babae, hala! Walang hawakan, <laughs> patay. Lago.
Pwede?
Saan ako? Ayun na sila. Ako. Saan side? Left, right? Ah, dito. Sakay na tayo. Hindi pala ako sa pakpak. <laughs> Bye-bye po! Bye-bye! Bye! Bye po! Bye-bye! Laki ng puno. Oo. Ayan, lalagpas lang dito sa obstacle na to. Sabi ko na eh, may nararamdaman ako mainit sa paa ko. <laughs> Totoo ang hinala ko, nasusunog yung Crocs ko. Hmm, sayang naman.
Oh, man!
Nakadikit siguro dun sa pinakabakal. So dito, dyan, alin man dyan. Ah, dito, dito. Yung kabila hindi naman. Safe naman. Diyan, ah, sige, dyan muna. Tutulak ako.
Jason talaga. What? Ah. Ito na yung last. Mas madali yung biyahe pabalik kaysa sa papunta. Sa pababa eh. Natanggal yung kadena. May kadena kasi yung, yung gulong sa likod eh. Okay, tara na. Wala nang kadena. Wala nang kadena. Tara kami! Yung Crocs na binili natin, ito yung Crocs mo din.
Grabe.
<laughs> Mapapaputi mo pa ba yan?
Oo, hindi ko rin alam.
Sunog to eh, sunog to eh.
Ah, talaga?
Oo. Okay, nandito na kami. Nakabalik na kami sa sitio.
Ako G R, bapo ko'y kwan.
Sitio ano?
Sandonan.
Sandonan.
Sitio Sandonan kung saan kami nag-jump off kahapon. Ito yung kotse oh.
Again, hilak.
Ah, medyo pahinga muna siguro kami kasi kahit mas madali yung biyahe, mas mahirap.
Hilak kita ka G R. Hilak kita siyang uncle.
Kahit mas madali yung biyahe, ah, putikat pa rin kami. So madumi kami ngayon. Magbubuhos tayo ng saglit dahil ang baho natin. Yun oh, daming tubig.
Okay lang. Kayang-kaya.
Okay, tara na. Bababa na tayo. Yan tayo mga passengers oh. Hello. <laughs> Tara na. Magbabay ka kay Jason.
Anytime. Ay, bye-bye.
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 Ingat kayo.
Bye-bye, Yets.
Thank you so much.
Nandun na si ano?
Mga samurai.
Labas muna kami.
Tayo ay
Tingnan niyo, tingnan niyo po sa labas ng kotse. Oh my God, ang lamig. Ayoko na.
Oh, ang lamig. Ang sarap.
Tutulong ako. Ay! <laughs>
Ah?
Saan ka pa? Nagka-car wash sa ilog. Meron ba nun? Dito ka lang makita na nag-car wash sa ilog.
Bakit ka natutulala?
I'm looking at there.
Doon? Ano meron?
Mukhang sila makaintan.
Dito lang kami sa mga ganitong bagay nakakatulong kasi um, mga ano ba, kung kailangan ng mga pakonti-konting tulong sa team, dito lang kami nagiging helpful. Aray! Ay! Medyo luminis naman yung kotse kahit papaano. Naghanap ka ng panghilod? Tama ka dyan. Dapat nasa dry siya. Kaso lang ang bigat. Ganda sana oh, kaso lang mabigat. Pag naghahanap daw ng panghilod, dapat ay nasa tuyong parte ng ilog, wag sa basa kasi marumi daw yun. Yes. Ito oh. Pwede to. May nakita ka?
Parang hindi na doon.
Hugasan mo muna dito. Dumi. Galaw, galaw. Barangay Kabunbon.
Bonbon. Yun na to.
Sitio Kabunbon.
Mga sityo. Sityo, maunlad na sityo ito.
Oo.
Ooh, napakaganda po nung naging biyahe natin ano, mula dun sa mula sa bundok po. At uh, nakikita niyo po ba yung bahay na nasa likod natin? Yan po ay bahay ni Peter Paul ng parents po niya dito sa Sitio Kabunbon. Tingnan po natin kung papapasukin tayo.
May nakasakay sa atin? Ala, nakatulog ako.
Ganda po, ano, nakaka-proud naman si Peter Paul. Ang laki po nung bahay na pinapagawa niya. Tsaka ang ganda po, sementado. Ganda ng mga halaman, no? Ang ganda, oh. Babalik din po kami ng bayan. Napadaan lang po dito sa bahay ni Peter Paul. Uh, napasyalan din po namin. And the reason po kung bakit hindi kami magtatagal ay dahil uh, ihatid kami papunta airport, pabalik ng airport. Ngayon po yung flight namin ni Tootz. Pabalik na po kami ng Manila sa work namin.
Tawag tayo ni Ralph. And yun po, sa airport, para naman makapagpahinga at maaga makatapos si Peter Paul
Ah, ganda.
lang. Uy, ano yan?
Ang ganda ng nagtrabaho.
Ano yan? Ah, ala! Ala! <laughs> Nakatakong! <laughs> Wow! Grabe naman! May muse pala dito. <laughs> Oh, na-meet natin yan kahapon.
Tagalog man na daw.
Na-meet natin siya kahapon. Pero nag-transform na siya.
Eh.
Naging butterfly na siya.
Pwede na ako.
Kumusta yung biyahe, kuya?
<laughs> Ayos naman, lubak-lubak.
Okay lang? Hi, kumusta?
Malubak.
Ay, malubak talaga ang daan?
Oo.
Okay lang, basta kay marami kayo, masaya man.
Masaya. Malubak. Tingnan niyo po yung shirt niya.
Dahil nakita mo ni Aday.
Wala, ala, kita na!
Ay, ayaw ko, ay na, ayaw pansin.
Nagpa-fashion show naman siya. Hindi siya nagtatrabaho, nagpa-fashion show siya dito. Oh. <laughs> Ako yung tulos niya.
Six months na.
Pila kayo kagulang?
Six months. Nagbunga biya itong gibuhat sa balay.
Uy, pag sure, uy.
Asan mo eh?
Mas maluya.
Madam Eula, come here.
Uy, pag sure, uy. Pareha man tagilubot.
Asan mo eh?
Si L G, kapatid po ni Ralph.
Yes po.
Magkaboses po.
Support niyo yung channel niya.
Ano, may channel ka ba?
YouTube. Oo, yes.
Ano?
L G sa YouTube channel.
Kinarga na po yung ano, yung motor. Oh, oh, kita niyo, ayan na oh. Kasi babalik na po kami ng syudad. Kaya kinakarga na. Tingnan niyo po, may tanim po silang kakao. Pinapatuyo nila yung kakao. Uso dito yan. Marami po kami nakita na daan ng mga puno ng kakao kanina. Ito po yung halimbawa ng mga kokwa.
Lumalambot ba yan?
Oh. Ito yung puno po ng kokwa. Tingnan niyo po. Ang dami no, sa isang puno. Sobrang dami pong bunga. Tingnan niyo po. Ayun, hanggang doon pa po sa dulo. Oh. Dami. Yung iba nakabalot, siguro pinoprotektahan po against insects, no? Pero yung karamihan naman, wala. Pero may mga puno kami nakita na puro lahat may balot. Yun po yung community church nila, oh. Sa tapat lang po ng bahay niya na Peter Paul. Oh. Immaculada Con- Immaculate Conception of Kabonbon.
Meron ditong ano, piso car wash. Ang galing, piso car wash. Ang lakas ng presyo. Ang galing, ngayon lang ako talaga nakita ng car wash na piso car wash.
Ha?
Piso car wash, meron pala nun.
Wala ito sa Luzon?
Wala. Huminto kami saglit kasi, oh, <laughs> napisod ako. Huminto kami saglit kasi inaayos po yung mga nasirang parte na itong, <laughs> itong sasakyan. Oh, huwag natin pakita yung plate number. Pero ayan. May yung part, yung ilalim na part kasi niya natanggal dahil dun sa sumabit na bato nung nagda-drive si Peter Paul. So nag-stop kami dito sa isang ano shop para ma-fix. Pati yung plate number niya natanggal din pero na-fix na. Yan, medyo gawa na po. Ano ba? Let's... Okay, let's go na ba? Sir? Sir. <laughs> Sir pala.